Kwentong I Love Gogi.
Nag-apply ako bilang part-timer sa isang lumang panaderya sa isang bayan sa Silang, Cavite, isang establishmentong may mahigit 100 taon na ayon sa may-ari. Antigua Pan de Harina ang pangalan nito at sikat ito sa mga pandesal na may malutong na balat at malambot. Sa unang tingin, para lang itong ordinaryong bakery. Luma ang signage, may lamat ang tiles, at may pugon na gawa pa raw sa orihinal na bricks mula sa panahon ng Kastila. Pero sa unang gabi ng training ko, napansin ko agad, may amoy na hindi tinapay, amoy sunog, amoy balat na nadikitan ng apoy, at may babae sa sulok ng kusina na hindi ko pa nakikilala. Nakatayo lang siya, nakaputi, nakapostura ng luma parang baro't saya at nakasuot ng itim na belo sa mukha. Akala ko kamag-anak ng may-ari, pero nung nilingon ko si Ma'am Josie, ang matandang may-ari, tinanong ko, "Ma'am, sino po yung babae sa likod?" Napatingin siya. "Saglit lang, wala naman akong kasamang babae rito, iho." Doon nagsimula ang hindi ko maipaliwanag. Araw-araw, tila mas lumalakas ang amoy ng sunog, lalo na kapag pinapainit na ang pugon. Ang usok nito minsan, kulay abo na may halong pula, at may araw na nagising ako sa bahay ko, may uling sa ilalim ng mga kuko ko, kahit wala naman akong hinawakan. Isang beses, naiwan akong mag-isa para isara ang panaderya. Habang nililinis ko ang paligid, may narinig akong iyak mula sa loob ng pugon. Hindi malakas, hindi sigaw, parang ungol, parang pakiusap. Lumapit ako, pinatong ko ang kamay sa gilid ng pugon. Mainit pa at biglang kumalabog ang loob. Parang may sinuntok sa pader mula sa loob. Kasunod noon, tumulo ang itim na likido mula sa gilid ng bricks. Kinabukasan, kinausap ko si Mang Enrico, ang dating panadero roon bago siya ma-stroke. Dinalaw ko siya sa bahay niya, dala ang ilang pandesal. Tahimik lang siya sa una, pero nung nabanggit ko ang pugon, napatingin siya sa akin parang natakot. "May nakita ka na ba?" tanong niya. "Hindi po malinaw," sagot ko. "Pero may nararamdaman akong hindi tama."
Tumango siya. Yung ginang, siya ang bantay ng pugon, hindi siya multo. Isa siyang alaala, isa siyang biktima. Ayon kay Mang Enrico, panahon pa raw ng Hapon, ginawang lihim na taguan ng mga gerilya ang panaderya. Pero isang gabi nahuli sila. Isang ginang na tumulong sa mga gerilya, si Aling Beatriz, ay isinumbong ng isang kapitbahay. Pinarusahan siya ng mga sundalong Hapones. Ikinulong siya sa pugon at isinara habang buhay. Sinindihan ito habang siya ay nasa loob pa. Sigaw daw siya ng sigaw pero walang tumulong hanggang sa tumigil na lang ang ingay. At sa araw na iyon, naamoy ng buong baryo ang masangsang na amoy ng nasunog na laman. Simula noon, sabi ni Mang Enrico, gabi-gabi na siyang nagpapakita. Hindi nananakit, pero nagbabantay. Hinahanap niya ang nagsumbong sa kanya. Hinahanap niya ang katarungan. Hindi ko alam kung bakit ako pa ang nakakakita. Baka dahil bago ako. Baka dahil hindi ko alam ang kasaysayan ng lugar. Pero isang araw, habang nagwawalis ako sa likod ng panaderya, may natagpuan akong lumang sapatos na sinunog. At sa ilalim ng bricks, may buto. Maliit, baling, sunog pa rin hanggang ngayon. Isinumbong ko ito, tumawag ang mga autoridad, dumating ang mga taga-Heritage Office at forensic team. Inukay nila ang gilid ng pugon. At doon nila nakita ang maliit na kabaong na yari sa yero. Walang laman, pero may mga marka ng kuko sa loob. Parang pilit na lumabas ang taong nakulong at sa ilalim nito, may papel, lumang papel. Sunog na ang gilid pero mababasa pa rin. Hindi ako nagkasala, inalay ko lang ang tinapay sa gutom at kapalit noon sinunog niyo ako. Huwag kayong magtago, hindi pa ako tapos. Mula ng araw na iyon, sinarado ang panaderya. Wala nang nagbukas ng pugon, pininturahan ang bricks. Pinalitan ang pangalan ng negosyo, pero kahit iba na ang nagmamay-ari at iba na ang mga panadero, isa lang ang nananatili, ang amoy ng nasunog na laman. At tuwing madaling araw bago buksan ang oven, may naririnig pa ring sigaw mula sa loob. Ibunyag mo na ang katotohanan, buksan mo ang pugon. Hindi pa tapos ang kwento. Akala ko nung nahukay na ang labi ni Aling Beatriz, tapos na ang bangungot. Akala ko nang maisara ang panaderya at ibenta sa bagong may-ari, makakaalis na ako ng tahimik. Pero ilang linggo matapos ang insidente, nakatanggap ako ng tawag mula sa isang hindi kilalang numero.
"Si Jules po ba ito?" tanong ng lalaki. "Opo. Ako po si Rico mula sa grupo ng mga arkeologong tumulong sa paghuhukay sa panaderya. Pwede po ba kitang makausap? Nagkita kami sa plaza." Mabait siya pero parang may daladalang bigat sa katawan. May bitbit siyang lumang folder. "Inireview namin ang mga ebidensya," aniya, "at may kulang. May buto ng sanggol na nakita sa gilid ng pugon. Hindi ito kasama sa bangkay ni Aling Beatrice." Napakagat ako ng labi. "Anong ibig sabihin nito?" tanong ko. May posibilidad na hindi lang siya ang sinunog. O kaya may dala siyang bata noong araw na iyon. Napatingin ako sa paligid, biglang naging mas malamig ang hangin. May naramdaman akong panlalamig sa batok. "May isa pa," dagdag ni Rico. "May nahanap kaming lumang aklat ng misa. At sa likod ng pahina, may listahan ng pangalan. Puro babae, puro nawawala. Lahat ay kapitbahay ng panaderya mula pa noong panahon ng Hapon." Bumalik kami sa panaderya. Sarado pa rin ito pero pinayagan kaming pumasok ng bagong may-ari. Wala nang pugon, giniba na raw ito pero sa mismong pader kung saan ito dati naroroon may bagong problema. Isang marka ang biglang lumitaw sa simento, parang kamay ng bata. "Ito ba'y gawa-gawa lang?" tanong ng may-ari. "O may bumabalik?" Wala akong maisagot. Pero nang gabi ring iyon, nagsimula muli ang panaginip. Sa panaginip ko, nasa loob ako ng pugon. Madilim, mainit, at may umiiyak, hindi babae, kundi isang sanggol. Tila hinahanap ng tinig ang ina nito. At mula sa dilim, may isang babaeng sumisigaw, hindi sa takot, kundi sa paghahanap. "Nasaan ang anak ko? Nasaan ang anak ko?" Pagkagising ko, may abo sa kama ko at ang cellphone ko may litrato ng pader ng panaderya. Walang kumuha. Pumunta ako kay Mang Enrico muli. "Hindi lang si Aling Beatrice ang pinatay," sabi niya, diretso. "Ginawa nilang halimbawa, pinarusahan. At may nagsumbong, pero hindi lang siya." "Bakit parang ako na ang binabagabag?" tanong ko. Tinitigan niya ako. "Baka ikaw ang inatasan. Baka ikaw ang nakikinig at baka ikaw lang ang makakatapos ng kasaysayan." Mula noon, naging parte na ng gabi ko ang mga bulong. Pag nag-iisa ako sa bahay, may naririnig akong tiktik ng kalan kahit hindi ako nagluluto. Kapag dumadaan ako sa bakery, may naamoy pa rin akong sunog na balat. At minsan, habang dumadaan sa tapat ng simbahan, may lumapit sa akin na matandang babae, nakabarong Tagalog. "Bukas," anya, "may mag-aalay ng tinapay sa misa, bawal mong hayaan. Baka yun na ang huling senyas niya."
Kinabukasan, pumunta ako sa misa. Tama ang matanda, sa harap ng altar may isang basket ng pandesal na inialay ng isang babaeng hindi ko kilala. Habang sinisindihan ang kandila, sumambulat ang ilaw sa altar at may sumigaw. "Nasaan ang nagsunog sa akin?" Nagtilian ang mga tao, nagpatay sindi ang kuryente, at sa gitna ng gulo, naglaho ang basket. Hindi pa rin tapos ang kwento. Ayon kay Rico, may tatlong babae pa sa listahan na hindi pa natatagpuan. At may pattern lahat ng panaderya sa mga bayan sa paligid, may kaparehong marka sa lupa, pugon, abo, at multo. Ang ginang sa pugon ay hindi lang isa. Isa siyang simbolo, biktima ng panahon, biktima ng pananahimik. At ako, hindi ko na siya basta-basta matatakasan. Kagabi, may sumulat sa salamin ng banyo ko. "Hanapin mo ang anak ko bago pa siya kunin ng apoy." Ilang linggo na akong hindi makatulog. Kahit saan ako magpunta, opisina, palengke, simbahan, ospital, nandoon siya. Hindi si Aling Beatriz, kundi ang bata. Makulit siya pero hindi nagsasalita. Lagi siyang nakasuot ng kupas na puting polo, may kaunting abo sa balikat, at palaging nakatitig hindi sa akin, kundi sa apoy. Una ko siyang nakita sa waiting area ng health center. May nag-aaway na pasyente kaya nagdulot ng kaguluhan. Sa gitna ng gulo, lumingon ako sa likod. Nakatayo siya sa ilalim ng fluorescent light, hindi gumagalaw, hindi kumikibo. Nung tinanong ko ang mga nurse kung sino ang bata, walang nakakakilala. "Baka anak ng pasyente," sabi nila. Pero nang suriin ko ang CCTV, wala siyang reflection. Lumapit ako kay Rico. "May posibilidad bang buhay pa ang anak ni Aling Beatriz?" Tanong ko. "O, bumalik siya sa ibang anyo?" Tahimik si Rico, binuksan niya ang kanyang laptop at pinakita ang lumang tala mula sa simbahan ng Silang. May sanggol na inilibing sa sementeryo noong panahon ng Hapon. Walang pangalan, walang magulang, pero sa papel may sulat lang, abo ng isang ina. Nakita rin niya na ilang buwan matapos ang pagkasunog sa panaderya, sunod-sunod ang sunog sa ibang barangay. Walang paliwanag, walang dahilan. Sa bawat sunog, ani Rico, may saksi raw na nagsasabing nakakita sila ng bata sa loob ng apoy. Hindi natatakot, hindi nasusunog. Bumalik ako sa panaderya.
Pilit kong hinahanap ang ugat ng lahat. Nakita ko ulit ang pader kung saan dating nakadikit ang pugon. Muling lumitaw ang marka ng kamay ng bata. Ngayon, may kasamang bakas ng paa. Sa ilalim ng tiles, may naramdaman akong malutong na bahagi. Hinukay ko ng kaunti gamit ang bareta. At doon ko nakita ang isang lumang laruan, isang kahoy na kabayong degulong, sunog ang kalahati. Hawak ko pa ito nang biglang pumatay sindi ang ilaw sa panaderya. Umusok ang saksakan. At mula sa gilid, isang tinig ang narinig ko. Otpo na siya, pero hindi mo siya maibabalik. Kasi nasa apoy siya ngayon. Sa panaginip ko, tumambad ang pugon. Bukas, hindi ko na siya katakutan. Nilapitan ko ito, sa loob may liwanag na tila hindi apoy, parang sinag ng araw sa ilalim ng tubig. At mula roon, lumabas ang bata. Hawak ang laruan, nakangiti. "Akin 'to," aniya. Ngunit biglang may humawak sa balikat ko mula sa dilim. Si Aling Beatrice. "Salamat," sabi niya, "pero hindi pa sapat. Hanapin mo ang nagsunog sa amin. Isa pa. Isa na lang." Isang gabi, may nasunog na bahay malapit sa simbahan. Tatlong katao ang namatay. Ang dahilan? Candle short circuit. Pero may saksi, isang matandang babae na nagsabing may batang naglalaro raw sa sala ilang minuto bago magsimula ang apoy. Dinala ko ang larawan ng batang multo. Nang makita ito ng saksi, sumigaw siya. "Yan! Yan ang batang laging nasa paligid tuwing may sunog. Sinasabi ko sa inyo, hindi yan tao." Napagtanto ko, hindi lang siya multo, siya ay galit. Isang nilalang na isinilang sa loob ng apoy, anak ng isang inaping ginang na sinunog ng buhay, at ngayon, ang kanyang pagkabata ay apoy mismo. Hindi ko na siya kayang takasan. Kagabi, nagising ako. Basang-basa ng pawis, amoy usok ang kwarto. Sa gilid ng kama may laruan, yung kabayong degulong, bagong linis, walang sunog. At may note. "Salamat. Binigay mo ulit sa kanya. Isa na lang ang kulang, yung nagsumbong. Hanapin mo." Hindi pa tapos ang sunog. Simula nang ibalik ko ang laruan ng bata at natanggap ang huling mensahe mula kay Aling Beatriz, hindi na ako mapakali. Lagi kong naiisip, sino nga ba talaga ang nagsumbong sa kanya sa mga Hapon? Sino ang dahilan kung bakit siya isinilid ng buhay sa pugon? May kulang sa kwento ni Mang Enrico. May mga pahinang tinanggal, may mga pangalan sa listahan ni Rico na hindi ko pa naririnig. At isang gabi habang binabasa ko ulit ang listahan, may napansin akong kakaiba. Isang lumang pangalan, Josefa S. Ramirez.
"Siya ang original na may-ari ng panaderya," sabi ni Rico. "Siya ang lola ni Aling Josie." Nanlamig ang batok ko. Ang mismong lola ng taong nag-hire sa akin sa bakery? Tumango siya. At ayon sa tala sa simbahan, si Josefa ang tanging babaeng hindi nawala noong panahon ng pananakop. Lahat ng babae sa listahan pinatay o nawawala. Pero siya, nagpatuloy sa negosyo, yumaman pa nga pagkatapos ng giyera. Bumalik ako kay Aling Josie. Tahimik siya. Matanda na. Malabo na rin ang mata. Pero malinaw pa ang kanyang alaala. "Bakit ka bumalik?" tanong niya. Diretso kong sinabi, gusto kong malaman kung totoo bang si Josefa ang nagsumbong kay Aling Beatriz. Tahimik. Walang imik. Hanggang sa unti-unting lumuluha ang kanyang mga mata. "Apo ko si Josefa. Oo, alam ko ang kwento. At oo, siya ang nagsumbong dahil naiinggit siya, dahil mas gusto ng mga tao si Beatrice, dahil ang pandesal ni Beatrice ang binabalik-balikan ng mga sundalo, hindi ang kanya." "Pinatay niya ang sarili niyang kabaryo?" tanong ko, nanginginig. "Hindi lang basta pinatay, ipinahamak. Sinabihan ng mga sundalong Hapon na may armas si Beatrice sa ilalim ng mesa niya. At nung gabing dinala si Beatrice sa pugon, nanood lang siya sa bintana. Tahimik. Walang imik. Tapos sinara niya ang panaderya at binuksan muli sa kanyang pangalan. Hindi ako nakaimik. Hindi ako makapaniwala, pero sa isang sulok ng kwarto ni Aling Josie, nakita ko ang isang lumang kahon. At sa loob nito, oh, may kwintas, may initial, bis. Pagmamay-ari niya yan, ani Aling Josie. Matagal nang bumabalik sa panaginip ko. Sinusundo na niya ako kinagabihan, nasunog ang bahay ni Aling Josie. Hindi dahil sa kandila, hindi dahil sa gasul, walang kuryente sa lumang bahay, walang dahilan. Pero nakita ng mga kapitbahay na may batang lumabas mula sa pinto bago kumalat ang apoy. Nakangiti, hawak ang laruan. At sa loob ng bahay, walang bangkay, walang labi, pero may nakita silang pugon na lumitaw sa gitna ng sala, luma, ulingan. Buhay ang apoy. At ako, alam kong tapos na ang kwento ko, pero hindi ang kwento nila. Dinala ko ang kwintas sa simbahan, ipinatong ko sa altar, at habang nakaluhod ako, may malamig na hangin ang dumaan.
Isang boses ang bumulong sa tenga ko. "Maraming salamat, iho. Nakapahinga na rin kami." Lumabas ako ng simbahan. Magaan ang pakiramdam at sa labas, nakita ko ang isang batang lalaki. Nakasuot ng puti, walang abo sa balikat, ngumiti siya. Kumaway. At unti-unting naglaho sa liwanag ng araw.